Magandang araw po sa ating lahat. For today's vlog ay samahan ninyo po ako sa aking panibagong chika tungkol sa mga kaganapan dito sa aming buhay, dito sa aming probinsya. Ngayong araw nga po pala ay naimbitahan ako ng aking mga kamag-anakan dito sa pabinyag nila sa kanilang mga anak. At yung iba namang mga matatanda ay nagpa-water baptism na rin. Ako'y naanyayahan para daw mag-kodak at may mga pictures daw sila. Ay ako na may mabilis lang kausap hani, basta sabi ko ay ako'y makikikain sa kanila at magsasyaro na rin after. Makapalamukhahan eh.
Natin.
Tiya, anong iyong niluluto, Mare?
Marinal. Ah, ito po'y parang minaning kamuting kahoy.
Minaning kamuting kahoy pala.
Tik, tikman mo po, Ma'am Jenaline, kung gaano kasarap ang minaning ng Tia Alma.
Tikman natin.
Vlog natin yan, ha?
Minani. Oh, vlog natin ito. Minani ko.
Mamaya, ate Ari, galit na galit sa akin.
Ouch. Ah, ang init. Ah, ang init pala.
Ilalim, meses.
Yung ilalim mo ba? In fairness, masarap.
Masarap nga.
Halim. Kuha ako at bibigyan ko si mama.
Pahingi din nga.
Ah. Minaning kamuting kahoy. Iya. Masarap.
Sige nga.
Mm.
Yan eh.
Mama, oh. Ay, mama, mama Jong, oh. Harapan niya. Ay, ito nga si Papa Ed, ay nagpabinyag. Eh, ako'y nakikain. <laughs> Mga ganun.
Ay iyan na nga at ang ulam palaang ay busog na dahil napakadami nilang niluto. In fairness, lahat ng kanilang handa ay masasarap talaga at hindi lamang puro karne ang, ang kanilang handa, may mga gulay at isda rin kaya ma-enjoy, na-enjoy ko talaga yung pagkain. Maganda pala yung ganitong content honey, hindi ka lang nag-e-enjoy ay busog ka pa.
Ito, kaya mo. O kasi pag naman. Thank you. Ate Lores, ang ganda mo naman ngayon.
Pangit kaya.
<laughs> Pahingi ako tulingan.
Yan ay, oh, yun.
Parang nakakasar naman lalo yung pang ano man eh.
Ito, ano yun? Yung tinuturo ko.
Nilaga. Sarap.
Yung taba.
Nilaga sinig. Ay, yan yung natikman ko doon na sinigang. Masarap yan. May puso ng saging. Ito ay chili, chili ano, chili garlic. Lalagyan natin dito. Yun.
Matamis!
Bye!
Sinabihan ko lang matamis eh.
Lalayas na ako.
Ano to yung ano to?
Tapos po nito mga bandang hapon na po ay ako'y magluluto na ng sariling pang-ulam namin. At nakakahiya naman sa aming mga kapitbahay kung pati panghapunan ay doon na naman kami kakain, ay kami sampu o. Ay baka kami mapetisyonan nito, mapetisyon nito dito sa amin. Baka sabihin na bubuhay na lang kami sa hingi ng ulam, <laughs> charis. Kumuha nga po pala ako ng katmon dito lang sa aming tapat. At marami naman laglag ay hindi naman po ako marunong umakyat. Kaya ako mga laglag na lang ating kukunin. Ay kukuha ako at maipang-asim doon sa huli ni tatay na isda. Ay ngayon nga po pala ay ako ang nagbibideo. Ako na nga ng videographer, ako pa ang vlogger. Ay nahaan na kaya ito mga kapatid ko ah. At nang ako'y mabidyohan ay malamang ang mga iyon ay nag-uulaga na naman sa kailugan. Makita mo to, uwi na lang ang mga iyon ay mauuna pang kumain sa nagluto at dapil na dapil. <laughs> Narinig ko lang naman yan yung ganay ang mga pagbubunga nga sa nanay ko ay akin lang uh, tinutuladan eh.
Galunggong.
Pag sinabi nga po palang dapil na dapil dito ay gutom na gutom ganay on ang mga banat ni Aling Bilin.
Mama, lalahatin ba itong galunggong? Lalahatin? Nag-uulaga.
So maraming salamat nga po pala sa aming mga kapitbahay na aming mga kamag-anak at talagang kami nabusog sa inyong mga handa at may pasyaron pa kayo hani. So ito lamang po ang aking mga chika ngayong araw na ito at sana ay nag-enjoy kayo sa aking uh, video. Paki-like and share na rin po ng aking videos at paki-subscribe ang aking YouTube channel, ang Marilag Vlog. Maraming salamat po and that's it for today's vlog. Lagi po natin tatandaan, simplehan lang po natin ang ating buhay para mas maging masaya at mas payapa. See you on my next vlog. Bye!